Abay, mukhang naka-jackpot nga ang team ng Los Angeles Lakers dito nga kay Jordan Goodwin. Wala sa Lakers debut kasi neto ni Luka Doncic ay at the end ay may nang-agaw nga ng spotlight. At yan nga ay itong si Jordan Goodwin kung saan talagang napakaganda nga ng kanyang nilaro for his second game as a Lakers player. Well, nagtala nga itong si Goodwin ng 17 points at meron nga siyang 8 rebounds, isang assist at dalawang steal. At ang matindi dyan ay 72% ang kanyang shooting sa field, 8 out of 11. At kahit nga napakaganda ng kanyang naging offensive output para nga dito sa LA Lakers, abay yung depensa niya talaga ang pinaka naging highlight at nakatulong sa Los Angeles Lakers all throughout the game, pati na rin ng kanyang hustle plays. At makikita nga natin dito, mga idol, si LeBron James after ng pasa niya dito kay Gabe Vincent ay tumira nga siya ng 3-pointer. At makikita niyo si Jordan Goodwin dito, mga idol, hustling. Offensive rebound, 2 points para nga kay Goodwin. And there's another 3-pointer ni Gabe Vincent dito si Jordan Goodwin. Great box out ang kanyang ginawa dito. At parang easy rebound na lang ito dito sa Jazz player, pero nang dahil sinundot nga ito ni Goodwin, abay nagkaroon tuloy ng extra possession pang Los Angeles Lakers. And then sa layup attempt naman dito ni LeBron James na tinawagan na ng referee na goaltend basket yan, abay si Goodwin, abay hindi nga tumitigil. Actually, hinabol pa ang bola kahit nga dead ball na tayo. And then kahit 6'3" lang itong si Jordan Goodwin, pero malaki naman ang kanyang puso. Tingnan nyo naman, si John Collins na ang binox outan, very athletic big man. At actually, magandang ang tape out ang kanyang ginawa. At nagresulta nga yan ng isa pang possession para nga sa Los Angeles Lakers, kaso hindi lang nashoot ni Rui Hachimura. Pero hindi nga sumuko itong si Goodwin and over 3 Jazz players, abay ninakawan niya pa nga sila ng bola. At nagresulta pa yan ng 2-pointer para nga sa kanya. Grabe nga talagang hustle play na itong ang bagong Lakers player. At ang maganda nga sa kanya, mga idol, ay he can also handle the ball and make plays for his own. Hindi lang panay depensa at sa pasa nga ni Austin Reaves dito, abay great patience ang kanyang pinakita kung saan binasa niya muna ang ginagawa ng depensa at nung nakita na nga siya ng opening, abay easy 2-pointer tuloy ang naging resulta nito para kay Jordan Goodwin. At dito ngayon nang ma-switch naman siya kay John Collins at isohan siya, mga idol. Abay hindi nga umobra si John Collins sa kanya at talagang minama nga lang neto ni Jordan Goodwin. Hindi nga naging komportable itong si Collins at hindi nga man lang nakakuha ng shot attempt nang dahil na steal nga yan netong ang gwardiya ng Los Angeles Lakers. At yan nga, mga idol, ang napakagagandang ginawa neto nga ni Jordan Goodwin para nga sa Los Angeles Lakers sa second game niya pa lamang. At naging highlight nga talaga ang kanyang defense. Tapos in the fourth quarter nung garbage time na, abay doon na nga siya nag-take over sa opensa nang dahil wala na sila LeBron, Austin Reaves, pati na rin itong si Luka Doncic. Kumbaga, mga idol, pinakita naman na sa fourth quarter ni Jordan Goodwin ang kanyang offensive skills matapos na ngang ipamalas sa first to third quarter ang kanyang depensa, ang kanyang hustle plays na nakatulong din sa mga Lakers stars. And definitely, mga idol, kung magpapatuloy ito, abay baka bigyan na nga yan ng guaranteed contract ng Los Angeles Lakers for the rest of the season.